Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Malaki ang maitutulong ng dalawang barko ng U S Navy na ipinagkaloob sa Pilipinas sa pagpapatrolya sa teritoryo ng bansa. Sinabi ito ni U S Ambassador to the Philippines Marykay Carlson sa christening and commissioning ceremony ng B R P Valentin Diaz at B R P Ladislao Diwa. Binigyang diin pa ni Carlson na mahalaga ang magiging papel ng dalawang barko sa Philippine Fleet upang magbantay sa karagatan ng Pilipinas at simbolo ng alyansa ng Pilipinas at Amerika. Ang B R P Valentin Diaz at B R P Ladislao Diwa ay refurbished ships na dating U S S Monsoon at U S S Chinook ng U S Navy at bahagi ng seven hundred eighty million pesos na U S military financing. Binatikos ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior ang panibagong aksyon ng Chinese vessel sa West Philippine Sea. Tinawag ni Teodoro na iresponsable ang panibagong harassment na kinasasangkutan ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia vessel sa resupply boat ng Pilipinas. Iginiit pa ng kalihim na paglabag sa maritime law ang insidenteng ito lalo't pagkain at iba pang supplies ang hatid ng barko ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Bagamat naging matagumpay ang resupply mission ng Armed Forces of the Philippines o A F P, nakaranas pa rin ito ng panghaharas mula sa Chinese vessel makaraang tangkaing harangin ang barko ng Pilipinas. Samantala, naniniwala ang Armed Forces of the Philippines na dapat ay idulog na sa international body ang patuloy na ginagawa ng China sa West Philippine Sea. Kaugnay ito ng panibagong insidente sa Ayungin Shoal kung saan muling tinangka ng Chinese vessel na harangin ang resupply boat ng Pilipinas. Sinabi ni A F P spokesperson Colonel Medel Aguilar na lubhang mapanganib ang ginagawa ng China na naglalagay sa kapahamakan sa barko ng Pilipinas. Tumaas pa ang bilang ng patay sa malakas na lindol na yumanig sa Morocco. Sa datos ng Moroccan Interior Ministry, aabot na sa two thousand six hundred eighty-one ang death toll sa magnitude six point eight na lindol na tumama sa timog kanluran ng Marrakesh noong Biyernes, September eight. Umaabot naman ng mahigit dalawang libo ang nasugatan sa lindol na itinuturing na pinakamalakas na tumama sa bansa sa nakalipas na taon. Samantala, wala pa namang natatanggap na ulat ang Philippine Embassy kung may naapektuhang Pilipino sa malakas na pagyanig. Sa pagtaya ng embahada, mayroong higit sa apat na libong Pinoy ang naninirahan at nagtatrabaho sa Morocco at limampu sa mga ito ang nasa Marrakesh. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.